Ito ang tinatawag nilang Fuji Mountain na hango sa salita ng Japan, isa sa mga naging kampo noong panahon ng World War Two.
Dito po inaakyat nila itong area para makasurvive noong panahon ng digmaan, at dito rin nila dinadala yung mga Pilipino na nabibihag nila, dito rin pinapatay. At dito rin sa area ito, pinapaniwalaan po na maraming mga nabaon na mga kayamanan. Itong butas na to, ito yung pinuntahan ng isang Amerikano na pinapaniwalaan niyang merong nakabaon na gold dito. Papasok tayo sa butas na walang kasiguraduhan. Maliit at saka hindi natin alam kung, nan- kung ano yung nandito sa pinakaloob. Aray! Huh!
Ito ang underground na ginawa ng mga Hapon noong panahon ng digmaan.
So, nandito na kami sa pinakaloob. Nangangatog na yung tuhod ko. Ang taas na! Nakakalula! Patay! Oh, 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 oh! Oh! Woo! Aabangan lang natin kapag humina na yung hangin sa kakahakbang. Kasi delikado. Buwis buhay ito. Isang pagkakamali mo lang, pwede kang malaglag doon sa pinaka baba. Good morning mga kawaray, welcome back na naman sa aking panibagong vlog. So ngayong araw ay panibagong lugar na naman ang i-explore natin. So nung mga nakaraang araw ay in-explore natin yung Marabut Samar at ipinakita ko yung mga nagagandahang rock formation na makikita sa Tinabanan, Marabut Samar. Isa na rin dito yung pinakita ko sa inyong uh, kuweba na ginawa pa ng mga Canadian noong unang panahon. Ngayong araw naman ay dadalhin ko kayo sa kakaibang experience dahil aakyatin natin ang mga nagtataasang kabundukan na makikita sa Villaba, Leyte. Ito yung tinatawag nilang Buga Buga Hill. Isa ito sa mga naging last defense ng mga sundalong Hapon noong World War Two. At pinapaniwalaan din itong merong kuweba na ginawa nila dito sa ilalim ng bundok na ito. Kaya yan po yung hahalughugin natin. Meron tayong mga kasama ngayon na si H D Travels. Ayan. Magandang umaga sa iyo, sir. By the way nga pala, nandito tayo sa uh, Barangay Belen, Leyte Leyte. Ito yung lugar kung saan isa sa mga naging daanan ng mga sundalong Hapon noong World War Two. Ayan, dito po sila nagsimula sa mga kabundukan na ito at sa baba nito ay mayroong ilog kung saan sila tumawid papunta sa kabilang bundok. Uh, mula sa Breakneck Ridge ay tinawid nila yung ilog na ito na nagkokonekta papunta sa Kilay Ridge at Buga-Buga Hill. Dito po dumaan yung mga sundalong Hapon noong panahon ng gera. Yan, according po sa mga nakalap nating impormasyon. So dito po ako nagka-interest na magsimula dahil gusto kong ipakita sa inyo ang lugar na ito dahil sa bukod sa napakaganda, historical pa. So yun, saktong-sakto, maaga pa, time check, eight fifteen in the morning. At nandito na tayo sa Barangay Belen, Leyte Leyte. So mula dito ay magta-travel na lang tayo ng mahigit uh, forty-five minutes. Ayan, bago natin marating yung Villaba Leyte kung saan makikita yung Buga-Buga Hills na papasukin natin. So yon. So pagkalipas lamang ng mahigit uh, forty-five minutes na biyahe ay narating natin itong Villaba Town Hall. Magpupunta po tayo ngayon sa Department of Tourism. Mangangalap po tayo ng impormasyon para mas authentic yung makuha nating impormasyon about sa uh, Buga-Buga Hill. At the same time, magpapaalam po tayo. Ito po yung tourism office nila.
Mukha pa siya, pa siya ma
Good morning, sir. Melver Febra T V po, sir. Ayan. Ito si Sir Mark Cortez Dochi.
Yes.
Siya yung naka-in charge dito sa D O T. Ayan. So sa kanya po tayo kukuha ng impormasyon tungkol sa Buga-Buga Hills para malaman ng mga kababayan natin na itong lugar na pupuntahan natin ay isa sa mga naging kaparte ng mahalagang kasaysayan noong World War Two. Ayan.
Siguro ang first natin na gagawin is mag ano tayo, mag-print tayo ng ano ng brief history. Actually, brief, brief history na ito ng Buga-Buga.
Mm. Yun.
After this siguro, we will go to the main office to coordinate with the guide.
Mm.
So, and after that, we will coordinate also with the barangay officials so that they can assist you in going to Buga-Buga.
Okay. Buga-buga. So at least, uh, ginaid tayo ng mga taga-tourism office kung saan tayo pwedeng pumunta for safety at para sa impormasyon ng mga nasasakupan na merong mga taong pupunta doon sa lugar. Yan. Ngayon ay didiretso na tayo papunta sa Buga-Buga Hill.
Tingnan nyo. Paahon na po dito. Oh. Grabe. Whew. Kinabahan ako dun ah. Isa sa mga ginagawa nila dito yung viewing deck kung saan pwede tayong uh, umakyat dito sa taas. Merong first floor, second floor at pinaka third floor. Yan. Relaxing dito sa pinaka rooftop nila. Itong lugar pala, inahanda na nila para maging isa sa mga maging stopover ng mga turista na pupunta rito sa Buga-Buga Mountain. Pwede na kayo dito makakain at pwede na kayo dito uh, mag-stay. Uh, so sa tingin mo boss, mga anong taon to mag-open?
Clearing naman mi kay para turnover na po ni nga project.
Turnover na saan?
Ah, uh, sa katong sa oh, tourism.
Sa tourism? Ah, okay. So nagki-clearing na kayo.
Ah.
And then ito turnover na ito sa tourism office.
Ah.
Yun. So ayos, handa na to para sa mga turista na pupunta rito. So kinakailangan nating bumaba ulit kasi iikot tayo. Si Sir Boyet nga pala, yung magiging tour guide natin, isa sa mga uh, suhito na taga rito. Siya yung may alam kung saan tayo pupunta. Huh, grabe. <laughs> Dito pa lang pababa, <laughs> intense na. Alam ko na kung bakit ganito <laughs> maglakad si Sir. Kasi kapag ganon, mabilis yung uh, pababa mo. Pero pag ganon, kailangan yung pagbababa na ano, uh, daan ay kailangan mo gumanyan. <laughs> Kasi mas mababalanse yung katawan mo kapag nakaganyan ka, nakatihaya. <laughs> Grabe. <laughs> Uh, kakapagod na. Dito pa lang intense na yung daan.
At dito, inumpisahan na nga namin ang aming misyon, ang puntahan ang pinakatuktok nitong Buga-Buga Mountain o mas kilala dito na tinatawag nilang Fuji Leyte na hango sa salita ng Japan. Sinabi sa amin ni Sir Jubet na ang lugar na pupuntahan namin ay pinuntahan pala ng isang Amerikano para hanapin ang pinapaniwalaang gold na ibinaon daw dito sa kuweba ng Buga-Buga Mountain.
Anong purpose ng Amerikano? Bakit siya pumunta rito?
Uh, gold lagi po ni sir.
Ah, naghahanap siya ng gold.
Gold. Oh, sa mga ano, kuweba ba?
Diyan sa kuweba na pupuntahan natin.
Mm. Mm.
Ano nangyari? Nakahanap ba siya?
<laughs> Wala, wala.
Wala. Pinapaniwalaan pala yung lugar na ito na merong gold.
Tingnan nyo naman dito. Pailalim. Sobrang taas na po natin. Lika. Ayan na.
Manood mi diha ra mi kutob kay wa pa mi kalabot lang kay para si basin laka.
Ayan yun. Ito na yung kuweba. Ayan. Ayan na. Pinapasok na ni sir. Kaya mo, sir?
Pwede naman.
Ayan. O M G. Itong butas na to, ito yung pinuntahan ng isang Amerikano na pinapaniwalaan niyang merong nakabaon na gold dito. Ayan, si Sir Obet, siya yung kasama niya nung pumunta dito yung Amerikano. Ayan. So, sa kasamang palad, wala siyang nakuha. Ito na yung pinaka-extreme na ginagawa natin. Papasok tayo sa butas na walang kasiguraduhan. Maliit at saka hindi natin alam kung, nan- kung ano yung nandito sa pinakaloob. So, pinaka-underground po ito kung saan sila namalahagi. Aray! Huh! Nandito na kami sa pinakaloob. Ayan. May nahanap tayong uh, metros dito sa kuweba. Kasi itong area ito, dito ang butas papunta sa ilalim. Dahil sa mga treasure hunters na pumunta rito, kasama na yung mga Amerikano na, na pumunta dito na mayroong gold detector, ay hinukay nila at yung mga bato dito, nilagay nila dito sa area ito. Sinarado ng mga treasure hunters para wala na makapasok doon sa pinaka ilalim. Wala na. Ano sabi mo, sir?
Hindi tayo nagtagumpay na maipakita kung ano talaga yung pinaka innermost, yung pinaka ilalim mismo. So hanggang dito lang tayo sa may pinaka uh, bunganga.
Bunganga.
So wala na yung pababa kasi trap totally. So pinagtambakan ng mga ano, bato.
Bato. Ayan, no.
Ah,
Wala na. Hindi na mapapasok kasi tinambakan na ng mga bato ng mga treasure hunters. Ayan. So, hanap pa tayo ng ibang way. So, ngayon, maghahanap tayo ng ibang way.
Dahil sinarado ng mga treasure hunters ang butas ng kuweba sa ilalim ng bundok na ito na tinatawag nilang underground kung saan nagkubli ang mga Hapon noong World War Two, ay naghanap kami ng ibang paraan na madadaanan para ma-explore itong ilalim ng bundok.
Lilipat tayo, aakyat tayo dun sa pinakatuktok nitong Buga-Buga Mountain.
Hindi biro ang ginawa namin dahil sa sobrang taas nitong bundok ay halos gumapang kami makapunta lamang sa pinakatuktok nitong Buga-Buga Mountain.
Aray! Sir! Kaya pa. Kakayanin natin. Aray! Ah! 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 Sobrang taas nito. Ah! Ah!
Try nyo pa.
Oh, grabe. Ah, grabe.
Sa sobrang taas ng inaakyat namin ay unti-unti na rin akong nauubusan ng hangin at nararamdaman ko na rin ang pananakit ng aking mga binti.
Pero hindi ako susuko. Papakita natin sa mga kababayan natin na meron ditong magandang makikita natin dito sa pinakatuktok.
May nakita ko ditong treasure sign.
Ano yun, sir?
Uh, arrow.
Asan?
Uh, arrow ito.
Oo.
So meaning to say na merong nakatagong yaman dito. Dito banda. Ilang metro yung hakbang mula dito sa punong kahoy ay may makikita tayong dalawang butas.
Saan?
Dito, dalawa. Dito.
Ayan.
Posible yung treasure no ay nakabaon dito sa ilalim mismo ng puno.
Ng puno? Paano mo malalaman wala tayong detektor?
Dito.
<laughs>
Diamond pa naman to.
Uh.
So, ibig sabihin, posibleng may gold bar dito.
Ayan. May mga nakaukit dito sa mga puno, oh. Ayan. Di lang natin alam kung anong mga sign dito. Merong mga nakasulat.
Ito parang panghapon.
Ayan. Oh, panghapon yan. So, yun. So, ang tanging maipapakita lang namin yung mga ganitong ukit, pero pumunta kami dito para hindi mag-treasure hunters. So, sa mga treasure hunters na nanonood, alam nyo na kung ano ang mga nakasulat dito, kayo na magbasa. So, ang gagawin lang natin, umakyat na lang tayo sa pinakatuktok.
Ah, eh, preserve yung natural na uh, ganda na mayroon yung yung Mount oh, Buga-Buga or Mount Fuji.
Uh, yung Mount Buga-Buga. Yun. Mostly, ng mga kuweba na papasukin sana natin ay mga sarado. So, dahil sa mga treasure hunters na pumupunta rito, ay tinatambakan nila ng mga bato. Sayang, sana hindi dapat uh, sinasarado yung mga ganito kasi isa ito sa mga naging parte ng mga kasaysayan noong World War Two. Dapat i-preserve ang lugar na ito. <clears throat> Ito yung pinaka exit point ng kuweba. Ayan o. Oh, grabe.
Kaso, nasira na. Alarom. Mapapansin natin sa mga kuwebang ito, solido yung mga bato na nandito sa gilid nito. Kasi nga, isa ito sa mga pundasyon na ginawa ng mga Hapon noong World War Two para hindi basta-basta uh, matibag kung tatamaan ng mga bala na nandito. Ayan o. Sayang nga lang at nasira na rin.
Ah, bali dito.
Nandito na tayo sa pinakamalaking chamber na nandito sa pinakatuktok na itong Buga-Buga Mountain. Ayan. Makikita po natin na dalawang bato na nabiyak at merong daan dito sa gitna. Grabe. Nakakatakot na po dito kasi para tayong nasa Jurassic World. Tingnan mo. Ayan. Dito pumapasok yung mga Hapon noong World War Two. Ayan o. Tingnan nyo. May butas po rito. Ayan. O M G. Ayan. So dahil nga sa tagal na ng panahon, itong mga kuweba ay medyo natabunan na rin. Kagaya na lang nito ang makikita natin. Ayan. Kasya po yung tao sa ilalim. Konektado po yung mga butas na pinuntahan natin kanina na mga sarado. Dito sa kinatatayuan ko, dito pumapasok yung mga Hapon noong World War Two. Papunta po sa mga kuweba na ginawa nila. Nasa gitna po tayo ng dalawang bato na nagkokonekta na maraming mga butas. Tingnan po natin na medyo nakakatakot dahil sa lamig ng temperatura dito. Ayan. So dito po inaakyat nila itong area para makasurvive noong panahon ng digmaan at dito rin nila dinadala yung mga Pilipino na nabibihag nila, dito rin pinapatay. Ayan. Dahil sa tago ang lugar na ito at wala rin masyadong makakarinig kapag sisigaw ka rito. Dahil sa lakas ng ihip ng hangin at sarado po ang areang ito. Tingnan nyo, napakalawak. Ayan. At dito rin sa areang ito, pinapaniwalaan po na maraming mga nabaon na mga kayamanan. Pero sa kasamaang palad ay wala pa silang nakuha dito. Kaya nasisira yung ibang mga kuweba dahil sa paghuhukay nila. Grabe. Whew! Napakalamig ng temperatura dito. Parang nasa Baguio. Ayan oh.
Wow. Ano masasabi mo, sir? Sa wakas, napuntahan natin itong lugar na to na uh, pinapangarap lang natin puntahan itong lugar na ito.
So I will rate this one mga one to ten. I will give nine.
nine. So,
Worth it kasi no, nasa pagitan tayo ng dalawang magkabilang higanting bato.
dalawang bundok. Yes.
No?
Papayag ka ba na hanggang dito lang tayo?
Mas maganda siguro sa taas pa.
Okay.
Level up natin to.
Tara, akyat pa tayo sa pinakatuktok nitong uh, bundok. Di tayo papayag. Total, nandito na naman tayo. Sulitin na natin itong makaakyat sa pinakamataas na bundok dito sa Villaba, Leyte. Yan. Ito yung tunay na adventure. Walang kinakatakutan, walang inaatrasan. Tara! Nasa bungad na tayo ng pinakatuktok nitong bundok. Ayan. Excited na akong maipakita sa inyo. Tara! Pa! Whew! O M G. Whew!
Success!
Whew! Sa wakas! Nakita ko na! <laughs> Whew! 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 Nakakalula! Tingnan nyo!
Tawag sa man ka.
Grabe, sobrang taas! Whew! This is it! Ang kalaban mo lang dito sa pinakatuktok nitong Buga-Buga Mountain ay yung hangin na pwede kang tangayin papunta sa baba. Whew! Wow, wow! Grabe ang lakas! O M G! Whew! Grabe!
Ano ang gamit ba ng lupa ron?
Whew! Grabe, so delikado. Hindi ka pwedeng magkumpiyansa dito sa taas dahil pwede kang liparin. Delikado kasi ito yung tinatayuan namin. Daanan lang ng tao na paa mo lang yung nakakatayo. Whew! O M G! Ayan na. Whew! Nangangatog na yung tuhod ko. Grabe. Kailangan yung pag-aakyat kayo dito, nakakomplete attire kayo. Dapat may sapatos na makapit. Baka naman, pa-sponsor naman ng sneakers. <laughs> Kailangan ko ng sneakers. Patay. Whew. Ayan na, sir. Oh. Hangin.
Dahil sa kagustuhan kong maakyat pa etong pinakatuktok ng Buga-Buga Hill ay sinubukan kong akyatin pa ito kahit na sobrang delikado. At dito na nga nagsimula ng makaramdam ako ng takot dahil isang pagkakamali mo lang dito ay pupwedeng ikasawi ng buhay mo.
Aabangan lang natin kapag humina na yung hangin sa kakahakbang. Kasi delikado. Buwis buhay ito. Isang pagkakamali mo lang, pwede kang malaglag doon sa pinaka baba. Kaya hawak ka po. Ayun na, wala nang hangin. Dali. Oh! Oh no! Woo!
Sa puntong ito ay hindi ko na alam ang gagawin ko. Bigla na lang akong nakaramdam ng takot dahil sa lakas ng hangin na humahagupit sa akin. Halos tumagal din ng ilang minuto bago huminto ang napakalakas na hangin na humahagupit sa akin. Kaya naman hindi ko maiwasang mangatog ang tuhod ko dahil sa takot na nararamdaman ko. Ang iniisip ko na lang ay kumapit ng mabuti sa mga batong hinahawakan ko.
Nandito na tayo sa pinakatuktok nitong Buga-Buga Mountain. Isa ito sa mga napakadelikadong ginawa ko sa buong buhay ko. Ang umakyat sa isa sa pinakamataas na bundok dito sa bahagi ng Leyte. Ayan, makikita natin, tanaw na natin yung mga kabundukan na nasa ibaba. Isa sa mga rason kung bakit nag-i-stay yung mga sundalong Hapon noong World War Two sa mga matataas na bundok kagaya nitong Mount Buga-Buga ay isa sa mga advantage nila dahil matatanaw nila yung mga kalaban mula doon sa baba. So, kaya naman nahirapan yung mga sundalong Amerikano na labanan yung mga Hapon noong panahon ng digmaan. Pero sa kalaunan ay sa pamumuno ni General Douglas MacArthur ay nalupig sila ng mga sundalong Amerikano. Advice ko sa mga planong pumunta rito ay kung mahina yung loob nyo, wag nyo nang subukang umakyat dito dahil napakadelikado. Isa ito sa mga world record na nagawa ko sa buong buhay ko. Yon. So, ka- kain naman kami ng matamis. Ayan, kasi muntik na kaming masuka. Dito rin sa areang ito, inilagay ng mga kababayan natin ang bandila ng Pilipinas doon sa pinakatuktok ng bundok. So dahil nga sa dami na ng dumaan na mga bagyo, ay tila nasira na at nawala na. At sana itong area ay mabigyan ng solusyon na malagyan ng mga hagdanan paakyat para hindi mahirapan yung mga turista natin na akyatin itong area. Sana ma-develop ito kasi isa ito sa mga overlooking view at isa sa mga historical na lugar na dapat nating pahalagahan para mapakinabangan ng mga susunod na mga henerasyon.
Nandito na po tayo sa baba na itong Mount Buga Buga kung saan makikita po natin itong uh, Japanese Memorial Shrine. Ayan, isa ito sa mga nagsilbing uh, palatandaan na dito naging battleground sa pagitan ng mga Hapon at ng mga Amerikano noong panahon ng gera. Siguro dito ko muna tatapusin itong video at gusto ko pong pasalamatan si Mark uh, Cortez Doce ng Department of Tourism na pinahintulutan niya po tayong i-explore itong uh, Buga-Buga Mountain. At syempre, hindi po mangyayari yan kung uh, hindi tayo sinamahan ni Sir Boyet. Siya po yung naging tour guide sa atin. Maraming maraming salamat, sir. At si Sir A H D Travels na lagi nating nakakasama sa mga biyahe. So siguro, uh, kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo kalimutang i-like at i-share. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na gagawin ko. See you again sa aking next na biyahe.